Na ano na siya.
Parang baby ko lang yung pag-kiss ko yan.
Kung ano yung testimony ni Luis kanina, yung testimony ko. Sa grade ba ako nun? Kalimutan ko. Grade seven ako nun. Sa Matunggulo. Nag- nag-review kami ng pang grade eight. Pero hindi ko alam. Hindi ko alam na pang grade, na pang buong kalahatan na parang eight, nine, ten ang nire-review ko. Ang nireview ko lang is yung pang eight. Yung si Luis nireview niya pang seven, si Dick nakapasa, nakapasa. Kaya kung nireview ko yung grade eight, hindi ako nakapasa. Umabot pa ako ng dalawang take bago nakapasa. Kasi bakit? Unang ginawa ko, hindi ko sineryoso yung pag-review. Hindi ko sineryoso sa totoo eh. Akong tao, hindi ako nagre-review. Hindi talaga ako nagre-review. Kumbaga, pero nung time na yon, na nagkaroon pa ako ng isang chance na mag-exam ulit, nag-review na ako na nag-review. Umaga gabi, nagre-review ako. Kasi nakita ko na yung halaga eh. Kasi uh, yung marami akong sinayang na oras at panahon. Nakikita ko yung panahon na sana, eh, sana pala nang grade na ako ngayon. Oh, sana ganun, di ba? Kumbaga marami akong sinayang na panahon na, na ginugol ko. Kumbaga, kung sineryoso ko pa nung una, edi, ano pala, sana, next year pala, first year college na ako. Amen? Ganun po, yung mga ganun ba? Pero nung time na yun, siguro sabi nga, yun, yun yung plano ng Diyos. Siguro hindi pa ako ready mag-college, kaya ganun. Kaya nung grade eleven pa lang ako ngayon, kasi hindi pa ako ready mag-college. Tama ba yun? Kasi yun yung plano eh, yun yung plano para sa akin. Yun yung nakatatak para sa akin. Kasi yung plano, ako ba? Yung Diyos na nagplano. Kasi nung time na yun, pagka napasa ko yung isang exam na yun, is grade ten na ako nun. Last last year. Amen. Pero last year, dapat grade eleven ako. At ngayon grade twelve ako dapat ngayon. Kung nakapasa ko yun. Pero siguro dahil hindi pa ako ready mag-college. Siguro kaya hindi pa, hindi pa ako ready kasi nga dahil doon. Kaya, sabagay, nung time na, yun na, tumapat yung exam. Ang ginawa ko nun, syempre, ang una kong ginawa, ang una, ang tinake ko lang yung mga nabagsak ko. Unang-una talaga science, saka English. Take ko talaga kasi yung dalawang yan eh. Kumbaga, hindi ko sila, hindi ko pinagtutunan kasi napansin kahit ngayon sa school, yung English, tsaka yung ano, science. Kumbaga, naano ako eh, nababoring ba? Kumbaga kasi mga walang mga numbers. Pero pag nag-science, tapos nag-physics, yung medyo lumalata yung utak ko. Pero pagka mga, yung more on mga, tawag doon, definition, yung mga identification, nawawala na ako, nabablanko. Sabi, kanya-kanya tayo dito ng person- personality, di ba? Pero nung time na yun, nag-review ako noon, kahit ayoko, kahit ayoko talaga, nag-review ako. Tapos nung time na yun, ng mga one month bago lumabas yung exam, sige, nakapasa ba ako hindi? Kasi baka sagot ko twenty.
Yung pangalawang take ko, patingin niyo. Yung pangalawang take ko is nakapasa na ako doon. Nakapasa na ako yung pangalawang take ko na sabi ko, kasi, kasi sineryoso ko na eh. Pagka sineryoso mo isang bagay na gusto mo matutunan, magpa-practice ka na magpa-practice. Diba? Sa gitara, example ko yung gitara. Nung, nung nag-aaral ako, hindi ko sineseryoso. Kasi bakit? Masakit. Yun yung mga, ano, yung mga side effects ng sa gitara. Yung mga pagka nag-aaral ka sa una masakit, kasi wala kang kalo eh. Pero pag tumagal, pag natutunan mo, ano na? Wala ka na mararamdaman. Tama? Tayo sa mga nagigitara dito, wala na kayong mararamdaman pag ano. Kasi may kalyo na. Kumbaga, ano muna gagawin natin pagka may mga times na mga panahon na wala tayo? Malapit na sa Diyos, dapat magseryoso. Dapat serious tayo. Amen?